Diyos ko, sayang naman. Alam mo ba kung anong klaseng lugar ito? At bakit mahilig siyang maglagay ng basura dito?
Pasensya na naglinis lang ako ng ilang minuto at yun lang.
Ang kanyang ilang minuto ay isang pag-aaksaya ng aking oras. Dapat wala na ako ngayon. Pero dahil sa basura mo, nagsasayang ako ng oras ng ganito. Tingnan mo kung mukhang tambak ng basura.
Intindihin niyo po, pagkatapos kong maglinis, magwawalis ako at maglilinis ng lahat para maging malinis.
Patuloy kang umaarte na ito ang iyong tambakan. Hindi ito ang iyong lugar para itapon ang basura. Ang kanyang basurahan ay nasa ilalim ng tambak na basura. Okay, mukhang palengke ang luxury apartment building na iyon. Okay?
Oo, alam ko.
Kung alam mo, bilisan mo. Tumayo ka dyan at tumingin. Kaninang umaga lumabas ang hexagram. Hindi ka siya siya isipin muli. Hoy babae! Oh my God, nabasag ko ang kotse ko. Ikaw na naman, bakit hindi makatarungan ang iyong kasal sa isang makitid na lane? Anong malas ngayon ay alamin mo na kinalmot mo ang kotse ko. Ano sa tingin mo ngayon, ha?
Anong sabi mo, totoong nabangga ko ito, ngunit hindi ko ginawa ang gasgas na ito. Ang gasgas na ito ay naroon noon.
Huwag kang maglakas loob na makipagtalo. Nakikita ng mata ko, pinunasan niya ang kotse ko at nag-iwan ng malaking gasgas na ganito. Ano sa tingin mo ngayon? Bigyan mo ako ng pera dito. Huwag magbigay. Huwag mo akong sisihin sa pagiging masama.
Huminto, pumulot ako ng mga scrap na ganito. Paano ako magkakaroon ng pera para bayaran mo ito?
Iwanan mo siya. Hindi ko na kailangang malaman kung saan ka kumukuha ng pera para ibalik sa akin. Pero kung wala kang pera na maibibigay sa akin ngayon, huwag mo na isipin na umalis dito.
Ang dami ko lang napupulot simula umaga. O ikaw ba ay...
Ano? Ano yun? Ito mangyaring mag-ingat sa iyong sinasabi. Hahayaan mo ba akong ibenta ang mga bagay na ito para sa iyong pera? Ano sa tingin mo? Huwag mo nang subukan. Kung wala kang pera ngayon, ihahatid kita sa istasyon. Ipadala na lang siya sa kulungan para mabulok. Go magsumbong ka sa pulis.
Miss, pakikiramay sa akin, wala akong pera pang pagkain. Paano ako magkakaroon ng pera para ibalik sa'yo? O bibigyan mo ba ako ng utang?
Niloloko mo ba ako? Saan ko alam kung saan ka nakatira para mabigyan kita ng utang? Ha? Kung may utang ka, ano ang gagamitin mong pambayad? Ngayon hindi mo na kailangang ipaliwanag pa. Samahan mo ako sa police station. Bilisan mo. Go!
Nakikiusap ako sa iyo.
Hindi na kita masyadong kinakausap. Pumunta ka dali.
Tumigil ka. Sino ang nagbigay sa iyo ng pahintulot na gumamit ng karahasan laban sa mga matatanda?
Opo sir, bata pa po si Miss Trang, kaya marami pa po siyang pagkukulang. Meron po ba kayong nakaligtaan?
Kaya ano?
Sobrang miserable. Ngayon ay nabangga niya ang kotse ko at kinamot ang kotse ko. Siyempre, kung hindi siya makakabayad, kailangan niyang pumunta sa ward.
Tingnan ko. Ang gasgas na ito ay tiyak na umiral noon. Huwag kang mangahas ng paninirang puri.
Eto, huwag magsalita ng walang kapararakan. Ano ang alam mo? Paano mo malalaman na ito ay isang lumang gasgas?
Tingnan mo yung mga gasgas niya, kitang-kita pa. Yung kalawang kalukuhan ka pa rin ba?
Iwan mo na ako. Hindi ko kailangan malaman. Pinunasan niya ang kotse ko at nag-iwan ng mga gasgas ng ganoon. Sa madaling salita, hindi bagay sa'yo. Ikaw at siya ay magkamukha din. Kayong mga dukha, marurumi, maruruming tao.
Miss.
Bituin, magtututol ka ba? Kung magaling ka, tumalon ka dito at suntukin mo ako para lang ngayong araw. Kung hindi siya sumuka ng pera dito para bayaran ako, tapos wag mo nang subukang umalis dito.
Wala akong pambayad. Patawarin mo ako.
Wala man lang humingi ng tawad sa akin. Pumunta ka sa police station. Bilisan mo!
Ito, huwag kang maglakas loob na tumingin sa iba ng ganyan.
So may pera ka bang pambayad sa kanya ngayon? Pero nakatayo ka dito at ang dami mong sinasabi ha.
Kaya magkano ang gusto mo sa huli?
Simple lang, 10 million.
Ano, humingi ka ng 10 milyon para sa isang gasgas?
Ah, naiintindihan ko ang ibig mong sabihin. Pareho kayong mahirap maruming grupo, kaya saan ako makakakuha ng 10 milyon para bayaran ako sa aking habag para sa kabutihan? Tapos 7 million lang ang kukunin ko. Itinuturing kong limos ang 3 milyon para sa iyong pamilya.
Miss, wala man lang akong 7,000 na makakain.
Gumastos.
Paano ako magkakaroon ng 7 milyon para mabayaran ka?
Naiwanan mo siya? Wala bang nagbabayad sa iyo ngayon? Ngunit dapat mong ihinto agad ang pagkapit sa ibang tao. Mabaho siya at sobrang dumi. Kumakapit siya sa akin. Saan mo ako nahawaan ng sakit o virus? Maaari mo bang bayaran ito?
Hoy babae, inuulit ko, huwag mong tingnan ang iba ng ganyan.
Ayoko nang sabihin pa. Pagkatapos ay bigyan mo ako ng pera. Bigyan mo ako ng pera.
Pera lang naman ang kailangan mo, di ba?
Tama.
Tiyo Boy, mangyaring huwag huwag magbayad ng mga tao. Ito ang trabaho ko, pare.
Mangyaring makatitiyak. Mukhang may problema ka ngayon, nabangga mo ang kotse niya. Hindi mo kailangang mag-alala. Account number.
Eto.
Ito, sapat na 7 million. Okay.
Doon, sa simula, ibigay ang pera ng maaga. Dapat ba tayong maging malupit sa isa't isa?
Boy, nagpapasalamat ako sa iyo. Mapapalad ka kahit anong mangyari. O, ibigay mo sa akin ang numero ng iyong telepono. Nang maglaon nakaipon ako ng mga ideya, ibabalik ko ito sa iyo.
Hoy bro, wala kang dapat ikabahala tungkol dito. Huwag kang mag-alala. Okay, may makukuha ba ako para sa'yo? Mangyaring mag-ingat.
Nakatingin sa ano? Bakit sa mundong ito ipinanganak ang isang henyo na tulad ko? Ang gasgas na ito, dapat kong sabihin na nagdudulot ito sa akin ng swerte. Matagal na itong nasira, pero hanggang ngayon, nakakuha ulit ako ng 7 million silver. O nanay, napakagaling mo. Dapat pala naging artista na ako, di ba? Kailangang pumasok sa trabaho. Ngayon ay magiging isang magandang araw.
Oh, mabuti. Bakit hindi ka dumating ngayon?
Nandito ako.
Eto na. Alam mo ba kung anong araw ngayon? Ito ay isang napakahalagang araw. Maligayang pagdating sa bagong pangulo ng aming grupo, pero late ka dumating.
Oo, pasensya na, direktor. May something ako. Something sa labas. Kaya late ako.
Sige, pumasok ka na at maghanda. Hindi makapaghintay na kumusta?
Oo, bakit ang ingay ng direktor?
Oo, wala lang. Ang lalaking ito, naghanda ako ng napakaganda at kumpletong silid para sa iyo. Maaari ka bang pumasok at tingnan kung ito ay nababagay sa iyo?
Manatiling kalmado, marami kaming nagtutulungan. Kilalanin muna ang isa't isa.
Oo. O bakit nakatayo ka pa rin diyan ng walang laman? Ito ang bagong presidente ng ating korporasyon. Sa hinaharap, direktang makikipagtulungan siya sa Pangulo.
Bilog talaga ang Earth. Ikaw pala ang secretary na inayos ng Board of Directors para makatrabaho ako.
Oo. Oo sir, ito si Secretary Trang. Dati nagtrabaho siya para kay President Hong. Siya ay napakahusay sa kanyang trabaho at itinuturing ni Chairman Hong bilang isang may kakayahang tao. Anong nakatayo ka pa dyan, apo ito ni Chairman Hong? Kababalik lang, galing sa pag-aaral sa ibang bansa sa Australia. Isang napakatalented na tao. At sa hinaharap, papalitan namin si Chairman Hong upang pamahalaan ang aming kumpanya.
Oh, hello, President.
Huwag maglakas loob. Isang marumi at hamak na tao tulad ko. Hindi karapat-dapat sa iyong paggalang.
Hindi, hindi, hindi yun. Pasensya na, President. Hindi ko kasi alam yon. Sana mapatawad ako ng presidente.
Bituin napakahalaga niya. Sobrang hinahamak ko ang iba. Isa pa sa tingin ko ay magaling siyang artista. Hindi ko alam kung nagdadrama ba siya o nagsasabi siya ng totoo.
Hindi, hindi pagkakaunawaan ang lahat. Mahal na Pangulo. Paumanhin. Sana mapatawad ako ng presidente. Ibabalik ko ang pera sa presidente. At sa kanya.
Pera sa tingin mo, okay lang bang gumamit ng pera para malutas ang mga problema, ha? Sinabi niya ang mga masasakit na salita sa mga tao. Sa tingin mo ba nakakapagpagaling ang pera? Hindi ko alam kung ano ang ugali ng ibang tao. Ngunit para sa akin at sa aking mga tauhan, hindi lang sila masigasig at dedikado sa kanilang trabaho, kundi pati dapat silang mga taong may puso at kabutihan at talagang hindi kailanman minamaliit ang iba.
Oo, pero sir, sabi mo hanggang ngayon hindi ko pa rin maintindihan kung tungkol saan ang kwento.
Well, side story lang yan. Ngunit ito ay may kaugnayan sa magiging trabaho ni Miss Trang. Itong si Miss Trang, nakikita kong wala siya sa mga katangiang sinabi ko. Kaya simula ngayon opisyal na siyang tinanggal.
Ano huminto sa trabaho ay direktor.
Opo sir, bata pa po si Miss Trang kaya marami pa po siyang pagkukulang. Meron po ba kayong nakaligtaan?
Kaya kong baliwalain ang maliliit na pagkakamali. Ngunit pinatunayan ng kanyang mga aksyon na siya yung taong hindi marunong magmahal ng tao. Bilang isang taong walang kultura, sinasamantala ang kahirapan ng ibang tao para mangikil ng pera. Kahit gaano pa kahirap ang mga tao, hindi siya karapat-dapat na maging sekretarya ko. Sabi ko, ito na ang huling aral para sa iyo. Simula ngayon dapat marunong ka nang magpakumbaba.
Oo, sir.